Aries, may good energy ka naman na maunawain at katalinuhan, kaya pwedeng mong gawin ang nais mo ngayong araw, lalo kung sa transaction na pwedeng kumita ng pera, at ngayong araw ay iwasan mo muna ang magplano ng gagawin kinabukasan, dahil pwedeng may biglaang kang mangyari, nang wala sa plano na magbibigay sa iyo ng kasiyahan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay iwasan mo muna ngayong araw ang maging mabait, kahit pa sa mga kapatid, dahil makukuhanan ka lang ng swerte sa ibang naiisip mong pagkakaperahan. Sa tahanan dapat kang maging maunawain sa ibang kasama lalo na sa minamahal, dahil para hindi mabawasan ang grasya na dumadating ng ikakaasenso sa buhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number twenty-seven, number twenty-five at number six. Taurus, kung gagawa ka ng plano para sa ibang pagkakakitaan, ay dapat na iyong ituloy, may senyales na may idea na ikaw ay makikita sa mga pagmamasid, at kung magtatanong ka sa minamahal, ay mayroon siyang maibibigay na idea para mabuo mo ang plano. At ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang gumawa ng pagpirma, dahil gastos ng walang balikan ang mapapasok kung gagawa ng deal na pagpirma. At sa mga ibang kausap pa kahit pa kaibigan, kung talagang hindi mo gusto ang sinasabi, ay dapat mong nang bigyan ng tamang salita. Kung magalit hayaan mo siya dahil hindi naman siya makakatulong sa iyo sa hinaharap.
Sa trabaho, ay mas mainam pa sa iyo ang mag-absent kung mahina ang iyong katawan, dahil hihina din ang iyong good energy.
ng katalinuhan sa mga dapat na gagawin, na pwede ka pang malungkot sa mga madidinig ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty, number eight at number thirty-four.
Gemini, sa iyong isipan ngayong araw, kung may kausap ay tanungin mo ang sarili sino ba siya, at laging nagpapasya sa mga desisyon, tumutol ka kung dapat nang makuha mo ang nais mong maging resulta, at ngayong araw kung may ibang plano ay nararapat mong gawin, dahil isang pagkakataon, na pwede kang makagawa ng naaayon na resulta, para makatulong sa ikakaunlad ng buhay. Sa trabaho ay maging masinop ka sa mga ginagawa mo ngayong araw, nang makaiwas ka na mawaglitan ng mga importanteng nagawa, nang makaiwas ka sa mga boss, na madaling mainis at magalit.
Sa pagmamahalan ng pahiwatig sa tahanan ay iwasan mo ang mga salitang may pagdududa, dahil pwedeng pag-uumpisahan ng biglaang suliranin, kaya dapat mas naaayon na mag-ingat, para tuloy-tuloy ang masayang pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color white, number ten, number twenty-four at number forty-five.
Cancer, ang pahiwatig ay masarap talaga ang may pag-ibig, kaya kung talagang ayon na sa iyong isipan at puso, ang magugustuhan ay magawa mo na maging kayo na, dahil may senyales naman na madami kayong dalawa, na magkasundo para sa pamumuhay, at sa iyong pangarap na mag-abroad ay pwedeng-pwede kang tumuloy, lalo na kung nalalaman mo talaga, ang papasuking trabaho ay makakaunlad ka ng maayos. Sa ibang gustong gawin, ngayong araw ay mas naaayon sa iyo ng ipagpaliban muna lalo nang kung nasa malayo ang kausap, dahil walang maayos na resulta ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay pagsisinop sa buong araw nang walang makawalang buenas na pera na iyong hawak-hawak ngayong araw.
Sa trabaho, mas makakainam sa iyo na maging matahimik na gumagawa, dahil ang ganoong ugali, ngayong araw ang pwedeng magbigay sa iyo na makilala kang tunay ng iyong boss. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color green, number twenty-five, number nineteen at number ten. Leo, ngayong araw dapat ay huwag kang magpapigil sa gusto mong iparating sa kausap o sa tao na kahit may kaya sa buhay na mayaman, dahil sa ganoon ay malalaman mo kung may respeto siya sa iyo, at doon ay magkakasundo na kayo. Kung pakikinggan ka, ay pwede nang makagawa ng isang paggawa ng pagkakakitaan, at ngayong araw ay may mahinang mahina kang enerhiya, dahil sa masyadong ikaw ay babait na madali kang maawa, na gastos sa iyo pag ikaw ay naawa, at iwasan mo muna ang kaibigan, na madalas gumawa ng proposal sa pagnenegosyo, dahil matatalo ka sa pera mo pag ikaw ay nakasama niya. Sa iyong pera ay mas naaayon sa iyo na mabigyan ang magulang kung ikaw ay hihinga ng tulong, dahil magbibigay naman sa iyo ng idea na pwede kang kumita ng pera. Sa pag-ibig, ay huwag mo munang intindihin siya kung madalas siyang magtampo, dahil mas minamahal ka niya, naghihintay lang, na iyong lambingin nang lalong sumaya ang inyong pagmamahalan. Sa trabaho, dapat ay maging maingat ka naman sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magsabi na nalalaman niya ang lahat na gagawin, dahil tukso siya ng pagkakamali sa gawain sa iyong mga dapat na magawa sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number forty, number twenty-one at number nine.
Virgo, maging maingat ka ngayong araw, sa mga dapat mong sasabihin sa mga kausap, para walang makuhang problema sa iyong masasabi, pero huwag ka naman magpapabigla sa kanila dahil hangga't matahimik ka ay mailalabas mo ang tunay na katalinuhan. At ngayong araw ay okay kung makakagawa kayo ng usapan ng mga kapatid, sa paggawa ng pagkita ng pera, kahit maliit na pagkakakitaan dahil yun ang mas makakatulong sa inyong pamilya sa hinaharap.
At ngayong araw ay huwag kang magbabakasakali sa iyong gagawin pagtungkol sa pera, dahil doon ka matatalo. Kung sigurado ka ay doon ka gumawa ng tungkol sa pera, at naaayon na resulta ang mangyayari. Sa pinagkakakitaan, sa trabaho o sa pagnenegosyo man, dapat kang maging mapanuri sa mga kasama dahil may senyales na pwede may nagagawa siya na problema para sa iyo, kaya dapat na maging mapagmasid at istrikto nang mawala ang bad energy na maibibigay sa iyo. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color yellow, number thirteen, number twenty at number eighteen.
Libra, kung may gagawin kang plano na usapan ay ituloy mo, para magkaalaman na kayo, kung maasahan mo ang kausap, at kahit ngayong araw na may aura ka ng swerte, ay mas maging maingat ka dahil ang ibang makakausap ay tuso na may kayabangan, at ang naaayon na magpapasaya sa iyo ay maglibang sa paglilibot, na makakita ka ng mga bagong idea sa pagkakakitaan, na kaya mong magawa sa hinaharap, ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera, kung may ipon ay ang anak mo ang iyong bigyan, nang mabigyan mo rin siya ng swerte na galing sa iyo, sa mga maayos na resulta na gustong magawa. Sa trabaho, ay pag-iingat sa mga importanteng gawain, dapat ay masinop mo ng maayos dahil magagamit mo yan sa ibang pagkakataon para makuha mo pa ang tiwala ng mga boss. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number twenty-six at number eighteen at number thirty-three. Scorpio, huwag kang basta umayon sa kausap, iwanan mo ng maayos kung hindi ka sang-ayon, at saka kahit pakakilala mo o kaibigan, kung hindi naman kayo nagkakasundo ay stop mo muna ang makipag-deal sa kanya, dahil pwedeng maging problema na sa iyo sa pera, at kung may isa kang kaalaman at kulang ka sa kapital na pera, kung kukuha ka ng kasosyo mas mainam ay babae ang iyong makuha, nandoon ang iyong swerte para makaasenso. Sa tahanan, kung alam mo na gagawa ang miyembro ng pamilya ng investment, mas makakainam na iyong samahan, para isa ka sa makagawa ng pag-aaral, kung dapat na ituloy nila.
Sa iyong pera ay unahin mong bigyan ang anak na may asawa, kung mayroong kang ekstrang pera, nang parehas kayo na mabigyan ng grasya ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay maging maingat ka sa boss na babae, dahil may senyales na mabilis na kayang niyang manita, kagad, oras na makitang tatamad-tamad ang tao, kaya mag-focus at magsipag. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color black, and color blue, number seventeen, number twenty-five at number sixteen. Sagittarius, ngayong araw ay dapat ay panindigan mo ang nasabi at naibigay na suggestions, dahil kung paiba-iba ka ng isasagot, ay baka mawalan ka ng swerte ngayong araw, na kumita ng other income, at umiwas ka lang mapakiusapan ng mga kaibigan, o kumpare o kumare, sa isang bagay, na kahit masaya kung ikaw naman ang gagastos, ay hindi na mababalik ang iyong pera. Kung magalit sila ay ayos lang para maalagaan mo naman ang iyong pinaghihirapan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan kung may biglaang bumisita ang kapatid, ay maganda para sa inyong pamilya, dahil mag-iiwan siya ng good energy ng relasyon, at mga katalinuhan sa mga gustong magawa. Sa iyong pera ay huwag ka magpautang sa kaibigan, dahil kung siya ay iyong pauutangin, ay magkakagalit kayo sa hinaharap dahil ayaw magbayad ng maayos. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color green, number twenty-five, number nine at number ten.
Capricorn, kung may kalungkutan kang nadarama, nagdaramdam sa mga nasabi sa iyo ng mga malalapit na mga tao, ay huwag mong pansinin masyado, magpunta ka sa bahay ng Diyos, at makakakuha ka ng kapanatagan ng isipan, at nang mabigyan ka ng bagong isipang may pag-asa sa mga gustong gagawin. At ngayong araw ay okay naman ang iyong katalinuhan, kaya kung gustong gumawa ng deal o iba basta maging maingat ka sa pagsasalita ay maayos ang lahat na kayang gawain.
Sa iyong pera, kung may ekstra kang pera, ay bigyan mo ang minamahal, nang lalo kang mabigyan ng swerte, at sumigla ang tahanan na mapasukan ng pagkakakitaan.
Sa trabaho ay mas mainam sa iyo ngayong araw, ang makatulong ka sa mga kapwa kasama sa trabaho. Kung sila ay hihingi ng tulong ng maging mas masaya ka sa trabaho at pag-unlad pa sa iyong trabaho.
Sa pagmamahalan ngayong ay may senyales na suliranin, kung ikaw ay basta magbibigkas ng pag-alit, o mataas na boses ng pananalita, kaya dapat may kontrol ka, nang makaiwas na mabigyan ng kalungkutan ang pag-iibigan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color gold, number ten, number twenty-six at number eight. Aquarius, walang kang dapat sinuhin ngayong araw, kahit
Pa iyong mga kamag-anak, pagsabihan mo ng maayos, dahil kung hindi mo gagawin ay paulit-ulit lang ang kanilang pagkakamaling mga ginagawa. Kung magalit at umalis ay hayaan mo de wala nang gagawa ng suliranin at pagsasamantala sa iyong kabaitan. Okay naman ang aura mo ng katalinuhan, pero mag-ingat ka lang na makapagbigay ng iyong mga lihim sa pagkita ng pera, kahit pa mga matagal ng kaibigan para wala kang makagalit na tao sa hinaharap. Sa trabaho ang dapat ay maging maingat sa mga pagsasalita, sa mga bibisita sa inyong trabaho, dahil baka sila ang kukuha ng mga tao na pwedeng mabigyan ng pag-asenso ng sweldo at posisyon. Sa pagmamahalan may senyales na pwede kang mabilis magalit ngayong araw, na magbibigay ng suliranin kaya mas maging maunawain, nang walang dumating na suliranin sa pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color red, number seven, number fifteen at number twenty-two. Pisces, boss o madam, dapat kang maging maingat sa pakikisama ngayong araw dahil may senyales na gusto lang makuha ang iyong pagtitiwala, at sa huli ay sila din ang iyong makakalaban kung sa pagnenegosyo o sa ibang bagay ang pinapahiwatig, kaya dapat laging maging maingat sa pakikisama, at huwag bigay ng bigay ng pagtulong, at umiwas ka rin sa mga pirmahan na kasunduan ngayong araw para walang gugulo sa iyo sa hinaharap.
Kung may oras ka ay pasyalan mo ang mga magulang, nang mabigyan mo sila, na magpapasaya sa kanilang kalusugan, at sa iyong pera ay abutan mo ang magulang, nang lalong may grasya ka ng kaalaman sa pagkita ng pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat sa buong araw, kung magiging maingat ka, ay makakaiwas ka sa problema, lalo na sa kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng kakaiba tungkol sa pag-ibig, dapat mo talagang iwasan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color brown, number twenty-two, number sixteen at number thirty-four.